Hi guys!
Where are you going?
And the movie theater.
Huh?
Later. <coughs> That big TV.
Ano You? The big TV. Eh, Movie theater?
I am Steve! Yeah. I die.
Ay, kaya di dami. Are you excited?
Yeah.
Ano wa-watch mo? This one.
I am Steve. I am Steve.
Ah, Mag-watch kami ngayon ng Minecraft.
No. Wait, I got the no movie.
Ayan si Daddy.
I want to watch movie is
Ah.
Polo Bell.
Daddy, vlog na ulit ako. Ito yung vlog ko.
Come on, come on, come on.
Say, let's go!
Let's go!
Daddy, vlog na ako. Daddy. First time nilang manonood sa movie theater. Kaya yun, tingnan natin yung reaction nila mamaya.
Can I see your face? Can I see your face now?
Red! Show, first time? First time?
Yeah.
You will watch. May Minecraft na store. Okay. Ah! Kuya, kuya, oy, de. Kuya. Dito ka, dito ka. Wow! I am Steve. Oh, picture kaya, picture. This is so cool.
So cool. Mga toys sila. Ang galing. This is Japan na talaga eh. Ha? Mag-watch muna tayo, okay?
Hey, Mommy, look. Frog. Frog.
Nak. Daming pila dito sa Blue Seal Ice Cream. Haba ng pila, oh. Ano ba yan? Yay! This is it. Ah, ano yan? Bakit may 4DX. Ano ba yung 4DX? Grabe talaga dito sa Japan, no? May IMAX na nga, may 4DX pa. Ano yung 4DX? May height requirements. Ah. Kaso, yung upuan namin, yung dalawa sa harapan, dalawa sa likod dahil puno na. Dapat pala inagahan namin. Kain muna kami saglit. Yan na yung order namin.
Yay! Dad, Dad.
Uy, sarap! Uy, sarap! Uy, naku, sarap! Eat ka. Uy, sa akin yan. Nasaan yung teteboyoki ko? Look!
Don't say that nga. Ano ka ba? Lahat naman ng kabugo ka na yun.
Kainin ko to. Eat. Ano pa yung... Wait lang. May cheese siya sa loob. Sarap. Ang sarap nung ano, nung tawag na ito.
Ata kayo. Okay? Sige. Nakita mo ata kayo.
Ay, gusto niya daw nito. Sarap. Like cheese with honey.
Wala sila ng mga lalagyan nila.
Want to taste? Taste na.
So, masyadong madaming tao. Dapat pala maaga kami pumunta. Ayan. Oo. Ima nanji?
Ha?
Hi guys. So, baka hindi na ako makapag-video mamaya pag papasok na kami sa movie theater kasi giri-giri na kami.
<laughs> Pwede na ulit na isang linggo. Oo,
Hihintay pa kami ng popcorn. So, mamaya na ulit ako mag-video, mag-vlog. Yan na, here we go. Ha? Ross, are you happy? Ha? Wait natin sila daddy mo. Hi guys! Tapos na po kami sa movie. Daddy, Daddy! Happy ka ba? Happy? Is it good, the movie? Tapos na kami sa Minecraft. Ha? Osoy? Osoy daw. Daddy, parang maliit yung sinihan. Maliliit talaga dito? Ang ina-expect.
Sa IMAX ng malaki.
Ah, sa IMAX ang malaki. Ano ba ito 4DX? Ayan, may 4DX.
Parang realist.
Ah, may Minecraft din.
Kaya mo, yung seating arrangement, iba.
Bakit?
Yung sa ano, 2 lang dito eh, tapos 6 lanes, 6 chairs.
Ah, oo, oo nga no. Mas madami dito. Na-expect ko mas malaking ano eh.
Sa Toho, mas malaki.
Ano ba to? Hindi ba Toho to?
Dito, cinema.
Kaya pala eh. Oh.
Daddy, can we go home?
Ah.
Bakit? Sabi ko, wait lang. Sabi ko, hindi pa nag-start.
Ah, oo. Si Cloud din eh.
Can we go home?
Ah.
Why? I want to shower.
Shower?
Nagdadahilan siya, nag-iisip siya.
Ah.
I want to watch TV. Kasi iyak na.
<laughs>
Iyak na. Tapos eh,
Eh, bakit nasabi niya, I want to shishi?
Tapos eh, sinabi niya, I want to shishi.
Oh.
Bakit yun ang sabihin mo saan? Ba't iiyak ka? Sabi ko gano'n.
Ah, marami siyang dahilan.
Sabi ko, tara na, shishi.
Baka natatakot kasi madilim.
Shishi na.
Natatakot siya yung mukha niya.
Oo, shishi na.
Oh.
Para siya nagpapanik.
Bakit nagpapanik?
Sa taas, para siya nagpapanik sa lamesa niya. Madilim.
Ah, nagpapanik siya. Bakit paano ang reaction niya? I want to ganyan eh.
Pero naiihi na talaga na siya.
Eh, bakit nagdadahilan? Ba't
So sabi ko, bakit ako, hindi na lang you want to shishi na lang kasi sinabi mo sa akin para sugo get out na tayo.
Ah.
Oh, I want to shishi, I want to shishi. Tapos umihi.
Baka nagpapanik lang.
Paglabas namin.
Oh.
Bakit ka nag-cry? I want to shishi ka lang.
Ah!
Yun lang. The movie is so good, I cry. So skip.
<laughs> Bakit you don't want ano, dark places?
Wala nang light, no? So,
Nagpanic daw si Frost kanina. Nakwento niya sa akin. <laughs> Nung biglang dumilim, biglang nagpanic siya. Dadahilan ng kung ano-ano. Kahit bakit. <laughs> Like si Cloud din kanina nung ano, dapat niya sasama sa inyo magshishi.
Ate dyan na yun.
Ready? Ay, dapat sasama sa inyo magshishi. Si Cloud. Sabi ko, wag na. Okay lang. Sa hindi naman siya nagpanic. Ano yun? Oras ba tulog mo?
Ha?
Ilang oras?
Meron akong 12 hours na tulog, pero meron akong 5 days na gising. Pwede na ba yun?
Di ba may tulog ka ulit? <laughs>
Walang tao
Di ba may matulog ka ulit? Ba't ba nangangati to? Yan na naman. Ha? Mamaya mag-shower ka. Ha? Mamaya mag-ano ka pag-uwi, ha?
Personality. Sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Life's all about balance.
Sila no. Wala nakuha kahit isa.
Practice.
Tinuturuan ko, sabi ko lumuhod. Kasi yun yung technique doon. Nakita ko kay Cong TV. Na, Daddy, wala nakuha kahit isa.
Reciprocate the feeling.
Hi! Ngayon, pauwi na kami.
Daddy said No.
Enjoy naman. Ayan, nag-aaway silang magkapatid. At isa na nga nabiling gacha-gacha.
Daddy said no.
Say bye-bye na. Ayun, tapos na yung movie. Masaya naman sila. Yun lang. <laughs> Ano masasabihin ko? Daddy, mag-bye-bye ka na. Ginagawa yung train ni Cloud. Yung isa nagtatampo at wala siyang gacha-gacha. Hindi nabilan. Kondo anak ne, hindi mo naman sinabi.
Isa.
Shit, galit na. Say bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Next vlog ulit. Buti nakapag-vlog. Bye-bye.